Ngayon pa lang po, muli tatanungin po natin kayo. Oo. Kung kayo po sumusubaybay sa isyong ito, hindi ba ho ninyo hinahanap yung mga pangalan kagaya ng Trygve Olaivar? Parang wala pa rin nababanggit, no ha? Yung Maynard Ngu nabanggit ng ICI pero for further investigation pa.
Wala, wala, wala.
Mhm, mhm.
Pero yung Trygve, hanggang ngayon po wala pa rin pong mga anuman pong sinasabi.
Hmm.
Kasi kung ang pagbabasehan natin ay yung affidavit po ni Roberto Bernardo, eh, para sabihin na ito yung basis din para sampahan ng kaso ang ilang mga proponents o dating senador, ang tanong nga is ano na ang nangyayari dito sa mga ilang pang binanggit niya. So hihintayin po natin to. Baka naman nga sabi, relax lang daw ho kayo. Okay? Ngayon, <clears throat> kung sakasakali kasi na ano nga, totoo na meron silang maipakulong ha, bago magpasko. So sigurado ako dito ipapangalandakan ng presidente na, o ayan ha, nakita nyo na ha, meron tayong tinupad natin ang ating, para baga nag-uusap-usap sila, di ba? Alam mo yon? Oo, parang nagkakasundo sila na i-anunsyo ko ito, gawin mo ito. Alright, ngayon mga kapatid, eh, kung sakasakali man, yun na ba ang end game? Sa palagay po ba ninyo? Yun na ba ang end game?
No. No, malayo pa sa endgame yun.
Malayo pa. Okay, sige.
Oo. Marami kaming gusto makita sa kulungan. Yung mga umuugong na pangalan nga.
O sige, sabihin mo nga kung sino-sino.
<laughs> Baka mauna ako makulong pag sinabi ko isa-isa yan.
<laughs> Huwag ka
Hindi ba? Alam mo naman dito, ang due process para lang talaga sa mga nakatataas. Yung mga bandang tayo nasa baba, ay malabo ang due process sa atin.
Huwag ka. Huwag kang mag-alala, dadalawin ka namin ni Aaron.
Oo. Wala tayong privilege speech dito, partner. Kalmahan mo lang.
Dadalhan ka.
Pero marami akong gusto makita sa kulungan. And I'm sure yun din ang gustong
<clears throat>
Sino to?
makita sa kulungan ng mga kapatid natin.
Sige.
Sino?
<clears throat> Ito lang ang sa akin, ha.
Oo.
Bago tayo tumuhoy po sa ilang pang napaka-importanteng isyong pambayan, ito lang ang sa akin. Mawalang galang lang po, no? Dito ho sa mga, <clears throat> alam po naman din natin sa kung sa panig nila, yung kanyang pamilya, mga anak, asawa. Opo, malulungkot at malulungkot kung ang kanilang padre de pamilya eh makukulong. <clears throat> Okay, okay lang to. Makukulong saan? Kasi ano ba ang tawag sa kulungan ng mga babae? Ha? Correctional Institute for Women.
Correctional.
<clears throat> Ano ba ang pangasiwaan sa New Bilibid Prison? Bureau of Corrections. Tama? <clears throat> Okay. Ano ba ang adhikain? <clears throat> Ano ba ang misyon? Ano ba ang purpose kung bakit ka ikinukulong kapag ikay nasentensyahan? Di ba ito po ay para nga sa reformation?
Bilibid 19.
Kaya nga ang tawag ay correction eh. Di ba itinatama ikaw doon sa sinasabing pagkakamali mo?
Exactly, Your Honor.
<clears throat> Kaya ikay magsisilbi doon sa sentensya sa iyo bilang bahagi ng iyong correction and reformation. Tama? Yes, okay. <clears throat> Ngayon, May sinasabi ang iba na, eh walang kadala-dala. Ang sinasabi ng iba, ha, ikaw na naman. May sinasabi na, ay nako, talaga namang walang pagbabago. Eh kasi nga din po, <clears throat> hindi naman nakakatikim ng koreksyon. Ang tanong lang po natin dito, with all due respect ha, mawalang galang lang po, ito ho naman ay katotohanan. Kung ikaw ay ikukulong sa isang pasilidad na meron ka pa ring hot and cold shower. Tama? Ikaw eh meron pa ring sunshine at anytime mong gustuhin.
Wow.
Ikaw eh maaaring dalawin araw-araw ng iyong mahal sa buhay at hahatiran ka ng mga paborito mong putahe. Kung ikaw, kumbaga, oo, ay makakagamit pa rin ng mga telepono o laptop.
May wifi.
Ikaw ay may access pa rin para sa nangyayari sa labas ng bilangguan.
Oo.
Alright? Kung ikaw, mga kapatid, ay komportable sa iyong hinihigaan, nasa saan ang koreksyon doon? With all due respect. Ha? Kasi itong mga nakakulong ngayon na mga nandidiyan po't walang piyansa, saan nakakulong? Sa regular jail facility. So kung siksikan, siksikan kayo doon. Bagamat ang sinasabi ho ng DILG BJMP, itong bagong kulungan dyan sa Payatas daw, maluwag-luwag na. Mas maganda ho naman yun kasi nga karapatang pantao din yung makulong ka at hindi ka isiksik na para kayong sardinas at hawahan na kayo sa tuberculosis. Mali po naman yun. Pero hindi po ba yung regular na buhay ng pangkaraniwang bilanggo hindi nararanasan ng mga, sorry po ng mga nasasangkot sa noon pa man po mga kontrobersya, opo, at krimen nang hindi po nakakaranas kung ano ang dinadanas ng pangkaraniwang preso. Yung ating kaibigan na nabilanggo, ultimo paghahatid direct ng pagkain ng misis ang ikinikwento, ha? Hindi mo maihahatid yan nang wala kang lagay.
Totoo, totoo yun.
Sorry,
Oo. Tsaka yung kwento niya tungkol sa yung pagtulog nila doon, sa yung problema sa tubig.
Uupa ka.
O yung kanilang pagligo doon na hindi nga nararanasan itong mga isinasangkot ngayon. Kasi kung doon na naman sa nakagawian kung saan ikinulong yung mga dating malalaking pangalan, eh paano nga naman sila magbabago kung parang wala namang pinagkaiba sa buhay nila dito sa labas? Ikinulong mo sila pero naka-aircon pa rin at ang kama pagkasarap-sarap pa rin ang kanilang pagkakahiga.
At pwede kang tumawag, di ba? Tatawagan ka, sasabihin sa'yo, boss! O kaya, tatawag ka, honey, kung yung, o mommy, kung misis mo, o ano man, di ba? Mahal.
Oo.
Yun. O love. Oo. Sabihin mo, o anong gusto mong ihatid ko ngayon sa'yo? Sawan-sawa na ako sa lechon.
Yan.
Eh baka nga nakakapag-order pa yan ng mga ano, paborito nilang fast food eh.
Oo.
Hindi ba?
You know what I'm saying?
Mm.
Opo. Kaya muli po, dito ho, sana please. Kaya nga po sinasabi, sana please, ano ho, sa lahat ng ating mga kababayan, eh, mag-isip-isip po tayo, magnilay-nilay po tayo kung bakit po ba tayo nasasadlak dito. Opo, kasi nga po, klarong-klaro na failure of our institutions. Iyan po ang unang-unang dahilan dyan, mga kapatid. Ano po? Failure ng ating mga institutions.
Pero Attorney Ted Failon, ano ba madalas ang idinadahilan?
Ano yun, Madam Chair?
Oo, attorney, ano ba madalas ang idinadahilan ng abogado ng mga nasangkot na noon kung bakit hindi sila pwedeng ihalo sa normal na kulungan?
<clears throat> Meron silang banta sa buhay. Hindi, oh, that's one.
Ayun ang sinasabi.
That is one.
So pwede nila igiit yon para malipat na sila dun sa mas maayos.
Oo. <clears throat> Kaya ngayon, tingnan natin ang mga huwes kung gaano sila ka-lenient sa mga apela na ito.
Isolated, kumbaga. Oo. Mm. Mm.
Sigurado po, kapag dito po malalaking pangalan ng isasangkot nyo sa kasong ito, may mga abogado mahuhusay yan.
Mm. Mm.
And definitely po kapag naglabas ng arrest warrant yan, ang unang ihahain niya na to quash the arrest warrant. Meaning ipawalang bisa yan. Dahil sa, opo, hindi matibay na ebidensya. Pag hindi pinagbigyan niya ng husgado, ng Sandiganbayan, pupunta yan ng Supreme Court. Kaya dito rin po naman napaka-importante na masinsin, masinop, ha? At matibay ang mga ebidensyang ihahain, hindi yung hain ka lang ng hain and then eventually po, madidismiss. Dahil nga po sa kababawan po ng ebidensya. Yan din po naman po ang downside niya pag nagmamadali ka.
Oo. At yun naman ang paulit-ulit nila sinasabi.
Oo.
Kaya nga hindi sila nagmamadali para daw hindi ma-dismiss yung mga kaso.
Okay. Okay, sige.
Mhm.
Anyway, so mamaya po, no, may pag-uusapan po tayo, may COA report na nagsasabi na ang PhilHealth Fund ay nanganganib po na ma-deplete yung reserve fund nito. Yan po ang pinaka-importante po ngayong isyong pambayan kasi po pinag-uusapan natin na naman dito ay kalusugan po ng ating mga mamamayan. Ito lang po sa atin, ha, girl?
Mm.
Opo. Si ICI, palagay ko, <clears throat> tama nga yung prediction na <laughs> ito ho ay nearing its end game.
Oo.
Pansin ho ninyo, bakit malamya ang palasyo sa pagkakaroon ng mas pinalakas na Independent People's Commission?
Yun din ang sinasabi ng mga senador.
Isipin po ninyo, bakit? Eh, kala pa namin eh, di ba?
Mm.
Oo. Pangalawa, bakit wala pa rin pong kanselasyon ng passport ni Zaldy ninyo?
Uy, ano ba? Ang tagal. Ano ba nangyayari? Bakit nga?
Papansin niyo?
Tagal, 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 tagal.
Oh, bakit si Harry Roque canceled agad ang passport? Bakit? May something?
Oh, bakit po parang, oo, parang medyo, oo, <clears throat> bakit? Bakit?
<laughs> Inaantay ko yung susunod mo sasabihin.
Okay.
Pero, di ba, mauuna pa ang Pasko bago ang cancellation ng pasaporte ni Zaldy Co.
Oh, di ba?
Nakakaloka. Anong petsa na, ICI? Ano na?
Ang tagal,
Pero hindi, ang sasabihin nila
Hindi, tsaka,
tagal,
dyan, may
oo.
tagal, tagal.
sagot sila dyan.
Saka dito sa Office of the Ombudsman din po, because kung sila ang naghain ng kaso, sila ang mag-petition for the cancellation of passport.
For the cancellation of passport. Pero yun nga, ang sasabihin, hindi pwede isisi sa ICI, di ba?
Okay. Sige.
Dahil ang sasabihin, fact-finding body lang yan.
Sige.
Pero si Ombudsman din, anong ginagawa? To cancel the passport. Ano ba talaga bang mag-aantay tayo ng Pasko?
Hintayin natin. Sige. Okay.
Here we go now, ladies and gentlemen, the one and the only, everyone, Ted Failon. <laughs> Nasobrahan na naman yung intro. <laughs> Hindi na naman namin napasukan ng maayos. <laughs> Eh, sorry. Oo. Mukhang malayo pa tayo sa endgame ng programa. Dahil 6:28 pa lang. Gusto mo ba ulitin? Mm-mm. Gusto talaga nito kumanta eh. Minsan pag nasa stress na siya, dinadaan na lang niya sa kanta eh.
<clears throat>
Oh.